December twenty-five, day five ng bakasyon natin sa Bicol. Bibisita kami sa mga bahay ng lola at the same time ay maliligo na rin sa dagat. Kakatapos nga lang ng ulan kaya medyo maputik ang daan. Nagpaa na nga lang ako para hindi tumalsik sa akin ang putik. Pagkababa nga ng tricycle ay kailangan pa naming maglakad ng ilang minuto dito sa Riles. Nakakatuwa lang dahil ang riles na ito ay ang riles na nilalakaran nila nung sila ay bata pa. Ito yung mga isa sa experience na masarap gawin. Ang subukan ng mga bagay na ginagawa nila nung sila ay bata pa. Pagkalipas ng ilang minuto ay dumating na rin kami sa bahay ni Lola. Sadyang napakatahimik pa din ng kapaligiran. Magdidilim na nang kami ay umalis. Didiretso kami sa bahay ni Tito para maghanda ng mga babaunin sa dagat. Medyo madilim na nang kami ay natapos, pero wala namang problema dahil malapit lang ang dagat. Dalawang tricycle at isang motor ang aming dala. Mga limang minutong biyahe mula bahay papuntang dagat. At dito nga kami maliligo sa Crocodile Beach Resort. Wala namang crocodile sa beach kaya siguradong safe naman ang aming liliguan. Habang nag-aantay ng dinner ay nakatambay naman sila dito sa may dalampasigan. Nakakabilib nga ang quality ng ating GoPro dahil kahit na madilim ay napakalinaw pa rin ang kuha nito. Bago maligo sa dagat ay kakain na muna kami. Dito na kami popwesto sa dalampasigan. Pagkatapos kumain ay naligo na ang mga bata. Sadyang tuwang-tuwa nga naman sila. Malinaw at malinis nga ang tubig. Hindi nga lang kita sa video dahil medyo madilim. Pero sa susunod na upload natin, sa umaga naman tayo maliligo.